Hari ng Tondo Parody. Kahit anong gawin mo talaga, ito talaga ang nangyari. Pambira na talaga ang buhay. Kasama ang kanyang mga tropa, alam na ang gagawin. Yan ang mga Team Apollo nila. Ang hari ng Apollo, hari ng Apollo. Mag-ingat-ingat ka dyan dahil sa hari sila ng mga Apollo. Lagot ka halaw, yari ka na naman pagkat yan ang hari ng Apollo. Magtatawag na naman ng mga, mga kasama niya para halayin talaga ng mga babae talaga, mga inosente. Hindi ko na maintindihan bakit pa ganito talaga, sa sobra na talaga. Hindi ko na maintindihan bakit pa ganito, nagpapadala sila ng maraming mga mga maraming lalaki. Hindi ko na alam, parang pupubuntisin ng mga babae na talaga. Lagi na lang pag ganito na lang nangyayari. Bakit pa ganito? Katulad ng mga ex-crush ko, hindi ko na maintindihan bakit pa ganito nangyayari. Tingnan mo naman ano nangyari, binuntis pa. Binuntis, binuntis, binuntis na naman ng mga, mga babae, pambira. Eh, ganyan talaga ang mga Apollo talaga, kalakaran, kalakaran nila talaga. Kahit anong gawin talaga, mag-ingat-ingat na pagkat pag yan kay naispatan na kasama sa kanilang pamumuhay. Yang mga yan talaga, sa sobra talagang kamanyakan. Ang hari ng Apollo, hari ng Apollo. Lagot ka na naman pag nakita ka ng hari ng Apollo, hari ng Apollo, hari ng Apollo. Yari ka na naman pagkat pag nakita ka ng hari ng Apollo.
Lagi ko na lang nakikita ang misteryoso mga lalaki, hindi ko maintindihan, mga hindi naman taga rito, pero bakit kaya ganito, ba't kaya ganito, ganyan talaga.
Mga tinetext kasi mga lalaki, akala naman natin hindi naman nakikita, pero text pa rin na text hanggang sa hindi ko na maintindihan, hanggang sa in-invite lahat ng mga lalaki para buntisin ang mga babae. Hindi ko maintindihan bakit ba ganito talaga, wala ba sila, wala pa sila makuha mga babae mula sa Manila at saka sa bakit palagi na lang pinagtitripan ang mga babae ng mga hindi ko maintindihan. Yung mga crush ko wala na pagkat nabuntis na kasi nila. Mag-ingat na talaga. Sa ba kamanyakan, mag-ingat ka na totoo na to. Kasama sa kanilang kalakaran. Kaso ba talaga pinagte-text mga kaibigan lalaki? Ang hari ng Apollo, hari ng Apollo. Mag-ingat ka dyan pagkat ayan na ang hari ng Apollo, hari ng Apollo, hari ng Apollo. Mag-ingat-ingat ka pagkat ayan na ang hari ng Apollo.